Hi mga lods, ingon ani day among ginabuhat kada adlaw no. Permi jud fresh among pansit mami inig display. Mao nang among mga customer since twenty twenty hantod karon twenty twenty-five na gihapon kay lami man kaayo among pansit og dili bahong anso. Kay wala man ni namo butangi og kemikal nga para ma- maabtan pag pila ka bulan di sila ma-expire, pero inyong tinai og kidney ang bang- bangagon anang kemikal. Kining pansit namo mga lods, walay kemikal og itlog ra among gisagol ani. Humot kaayo. Maong maghimo mig pansit two, two days ra jud tagal ani kung naa pa man gani mahabilin mga lods, pero maghimo mig pansit igo-igo ra jud namo nga mahurot ra anang adlaw, mga four or five kilo ra aron pagkaugma fresh na pod. O napaday mi mga lain nga display diri mga lods no, tapsilog, ah, special mami og overload. Og napaday kaning nakita ninyo diri sa among stante na siopaw, ah, munay, ah, kin- ah, chantilly, lumi, og uban pang mga kuan diri, mga budget meals namo mga lods. Mga barato ra jud kaayo mo nang magbalik-balik gid ang mga customer no. Hmm, kay pangmasa ra man ang among presyo diri mga lods, gituyo ra pud ni nako nga ingon ani ang presyo para maka-afford pud sila. Di man pud milugi mga lods kay homemade man ang pansit.